Mabuhay! Magandang araw! Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocus News.
Apat na asosasyon sa lungsod ng Butuan ang nakatanggap ng pinansyal na tulong mula sa Department of Social Welfare and Development kasama ang City Social Welfare and Development Department sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program sa ginanap na ceremonial check turnover kamakailan lamang. Nakatanggap ng may kabuuang 600,000 pesos ang bawat asosasyon na mayroong 30 benepisyaryo na miyembro ng 4Ps. Sa pamamagitan ng SLP ay mapapaunlad ang socio-economic na kalagayan ng mga benepisyaryo at magkakaroon sila ng tamang karunungan upang mapanatili at mapaunlad ang kanilang pangkabuhayan. Sa patuloy na pagsisikap para sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon, si Edgar Carbonilla alias Dexter, isang aktibong miyembro ng CPP-NPA-NDF, ay kusang loob na sumuko sa 29th Infantry Battalion sa Purok 4, Barangay del Pilar, lungsod ng Cabadbaran, Agusan del Norte, noong ika-3 ng Abril nitong taon. Ang kanyang pagsuko ay naisakatuparan sa pamamagitan ng intelligence-driven na civil-military operation sa ilalim ng Mobile Community Support Sustainment Program ng 29IB. Si Carbonilla na isang miyembro ng Squad 1, Platoon 1 Sub-Regional Centro de Gravidad Westland ng Northeastern Mindanao Regional Party Committee ay nagpasyang talikuran ang armadong pakikibaka at magbalik loob sa pamahalaan dahil sa hirap at gutom. Kanyang isinuko ang isang M16 rifle na may dalawang magazine at isang AK-47 rifle na nagdulot ng karagdagang paghina sa kakayahan ng dati niyang organisasyon. Mas pinaigting pa ng Provincial Health Office ng Agusan del Sur, kaagapay ang Democrito O. Plaza Memorial Hospital, HACT HIV/AIDS Core Team at Rural Health Unit ng lokal na pamahalaan ng Santa Josefa ang adbokasiya hinggil sa teenage pregnancy o maagang pagbubuntis ng mga kabataang babae at kaalaman sa nakakahawang sakit na HIV/AIDS. Bunsod ito ng naitalang mataas na bilang ng mga kabataang nasasangkot dito. Layon ng mga kinauukulang ahensya na mas maintindihan ng mga kabataan ang kahalagahan sa pangangalaga ng kanilang reproductive health at maiwasan ang anumang komplikasyon sa kanilang kalusugan dulot ng sexually transmitted diseases. Magpapatuloy anila ang kanilang adbokasiya para mas marami pang kabataan ang kanilang matulungan at magabayan.
Pinangunahan ng pamahalaang lungsod ng Surigao nitong Martes ang paglunsad ng pasilidad na farm breeder ng baboy sa Barangay Quezon na magpapalakas sa lokal na produksyon ng pagkain at pagsuporta sa pagpapaunlad ng kanayunan. Ang pasilidad ay bubuuin sa pakikipagtulungan ng Charoen Pokphand Foods Philippines Corporation, isang pandaigdigang leader sa agro-industry. Kapag operational na ang swine breeder farm, ay inaasahang makakapag-produce ng hanggang 91,000 biik taon-taon ang lungsod ng Surigao. Isang bagong yugto ng pag-angat at pagkilala ang isinabuhay ng katutubong pamayanan sa Barangay Maglatab, bayan ng Tagbina, Surigao del Sur sa pagsagawa ng inaugurasyon at formal na turnover ng bagong tayong tribal center na nagkakahalaga ng 3.7 milyong piso. Isa itong makabuluhang proyekto sa ilalim ng Kalahi Seeds sa pamamagitan ng Payapa at Masaganang Pamayanan Indigenous People Community-Driven Development Program ng DSWD. Dumalo sa makasaysayang kaganapan ang mga kinatawan mula sa nasyonal at rehiyonal na antas, kabilang na ang NCIP, DSWD, mga opisyal ng LGU Tagbina at mga opisyal ng Kalahi Seeds na isang patunay ng pagkakaisa sa pagbibigay suporta sa mga katutubong pamayanan, lalo na sa mga liblib na lugar. Isang bagong medical building sa Loreto District Hospital ang nai-turn over sa lokal na pamahalaan ng Loreto mula sa provincial government ng Dinagat Islands nitong Abril sa kasalukuyang taon. Ang two-story na modernong gusali na may kabuang halaga na mahigit sa 9 na milyong piso ay may tatlong silid, sala, kusina, waiting area, silid kainan at dalawang palikuran sa unang palapag. Samantala, may tatlong kwarto naman sa ikalawang palapag na may palikuran din at balkonahe. Kasali sa ceremonial turnover ang konstruksyon ng cadaver holding area at pag-install ng mga fire sprinkler kasama ang mga basic fire device, alarm system, bubong at mga handrail.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga in Focus News. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Nina Jonalyn G. Diamante at para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.